Nitong nakaraang taon, binuksan ng Pangasinan Polytechnic College o P P C bilang isa sa mga higher education institution ng lalawigan ng Pangasinan. Isa ito sa mga pangunahing proyekto ni Governor Ramon V. Guico the third upang makapagbigay ng libre at dekalidad na edukasyon sa mga kabataang Pangasinense. Isa sa mga natulungan ng P P C ay si Jana, isang working student na pinangarap makapag-aral muli matapos huminto dahil sa hirap ng buhay. Ang kanyang ama, isang welder at sapat lamang ang kita nito para sa pang-araw-araw na gastusin. Ang kanyang ina naman ay paralisado at kinakailangan din ng araw-araw na gamutan. Para makatulong sa pamilya, nagsusumikap si Jana sa pamamagitan ng pagsusulat at pag-e-edit ng video para may pandagdag sa kanilang gastusin. Sa pamamagitan nito, natuklasan niya ang kanyang hilig sa multimedia arts at mula noon, pinangarap na niyang maging isang filmmaker. Pero walang kolehiyo sa Pangasinan noon na nag-aalok ng kursong multimedia arts. Dahil hangad ni Governor Guico na matugunan ang mga pangangailangan ng mga Pangasinense, nagbago ito nang itatag ang P P C na nag-aalok na ngayon ng kursong multimedia arts at marami pang iba.
Po yung Pangasinan Polytechnic College para sa akin sa pagbibigay po ng libreng edukasyon at pagbibigay din po ng hope po sa pamilya po namin na may ma- mas may makapagtapos pa po sa aming magkakapatid. Nagbibigay din po siya ng uh, mga practical na edukasyon gaya po ng workshops and mentorship po na mas lalo pong nagbibigay sa amin ng quality education.
Ngayon, kabilang na si Jana sa daan-daang scholars ng P P C na libreng nakakapag-aral.
For the first time, we established the first higher education institution of the province, the Pangasinan Polytechnic College.
Kahirapan talaga ang uh, uh, challenge na na i-encounter nila. And of course, aside from that, uh, nagkakaroon din sila ng mga family uh, problems. Nakakapuno ng uh, galak sa puso kasi syempre, mabibigyan na ng uh, pagkakataon ang mga poor, uh, mga marginalized students, bigyan sila ng pagkakataon na umangat ang kanilang uh, buhay through free education na eto nga, Pangasinan Polytechnic College.
Bukod sa libre, binibigyang suporta rin ng P P C ang iba pang pangangailangan ng mga mag-aaral gaya na lamang ng workshop, training at mental health support.
Ang edukasyon, uh, ay tulad ng sinasabi lagi ni Governor, ay uh, the great equalizer. No? Ito talaga ang, ang uh, babali o titigil sa siklo ng paulit-ulit na kahirapan. So kung bibigyan natin ng isang libreng edukasyon, edukasyon ng isa man lang First generation sa isang pamilya na talagang mahirap, aahunin nito, no, yung kanyang uh, buong pamilya. I say that from my own experience, no?
Ngayong darating na academic year, inaasahang mas tataas pa ang bilang ng mga scholar ng P P C. Inilalatag na rin ang mga bagong programa gaya ng School of Medicine. Dahil dito, labis ang pasasalamat ng mga estudyante ng P P C, hindi lang dahil sa libreng edukasyon, kundi sa pagbubukas ng mga oportunidad na dati ay akala nilang hindi nila matatamasa.
Gusto ko pong iparating yung pasasalamat ko, taos-pusong pasasalamat ko kay Governor Ramon Guico sa pagbibigay po sa amin ng libreng edukasyon at sa dedikasyon po ninyo para mapaunlad ang ating komunidad.
Thank you very much po, Gob, kasi dahil sa inyo, uh, nabigyan ng, uh, ng pag-asa ang mga kabataan through this uh, free education which is being offered by Pangasinan Polytechnic College. Thank you very much at saka God bless po sa inyo, Gob.
Sa patuloy na pagbubukas ng oportunidad ng edukasyon sa lalawigan, pinapatunayan ng Pangasinan Polytechnic College na ang pangarap ay abot kamay kung may suporta mula sa pamahalaan. Sa ilalim ng liderato ni Governor Guico, hindi lang kinikilala ang galing ng Pangasinan, ito ay isinasabuhay. Valerie Dismaya, R N G News.